Hello, good morning po. <laughs> Ito po ngayon ang ating ano, panahon po. Ayan oh, naulan na po.
Siguro sila na nag-presyo ng gano'n, no?
Happy blessed Sunday po sa ating lahat.
Yung ano, ilan na yun ba?
Ayan po ang ating kalagayan po ngayon dito sa Tondo.
Ukay-ukay.
Naulan po siya. Kahapon pa ito na hindi magandang ulan. Ayan.
Hindi ba nakaano? Ewan ko lang kung inuupahan.
Ayan. Naulan po. Ayan siya.
Ano talaga?
Linggo ngayon.
Ako eh. Paano Oo, tao. Eh, ilang taon na? Five years. Na.
Kahapon pa na hindi, hindi maganda ang panahon. Kahapon pa. Ngayon naman, yan, bumagsak na ang ulan. Ang ano na yata ho nito sa Bisaya, sa Bisaya po yata.
Hindi bayad.
Kakaawa pa naman ng parteng Bisaya at Mindanao. Yan po ang parating dinadalaw ng ano, ng bagyo natin. Hindi lang sa ano yan, sa Cagayan pa.
Taon.
Kasi malapit sila sa dagat. Eh, yung malapit na dagat, yan po yung uh, parating ano na na nadadaanan ng bagyo.
Tatlong taon, apat taon. Wala ka.
Basta malapit po sa dagat.
Tapos na ka.
Kapag ang bagyo man, uh, galing sa dagat, malakas.
Ay, oras naman ang tama.
Lalo na po sa may Balintang Channel, yan.
Lang, nabibili na ito.
Malapit kasi dyan ang China Sea. Babuyan Island, yan. Basta dyan nag-umpisa ang bagyo. Papunta ng Pangasinan, malakas po.
Ang tayo ng ulan, dalawang buwan. Dalawang buwan na yung ano ko. Yung pandemic,
Ang hirap pa naman kapag may bagyo. Hindi bali sanang mala, uh, sa taas, ay kung, kung mababa ang bagyo, talagang ang bahay, uh, ano, ililipad. Buti na lang sa taas.
Bahay ng araw-araw.
Sa taas ang hangin.
Naalala ko noon nung dalaga pa ako yung bagyong Wilming noon.
Makakita mo naman, giba-giba na, wala na.
Ang lakas nun ah.
Kasi wala naman siya ginagamit yun eh. Linis lang, walang ano.
Hanggang signal number three lang tayo noong araw. Ngayon, meron ng super bagyo. Meron ng uh, typhoon number eight. Ano ba yun? Mas malakas pa sa super, ano, super typhoon.
Ano yung nangyari? Pamamahala ko niya. Pagkaw na
Nakakaawa yung mga nasa paanan po ng bundok. Kasi may landslide yan eh. Nung araw, karamihan sa mga naninirahan sa paanan ng bundok, nagkakaroon, nagkakaroon ng landslide, natatabunan sila.
Nasa Amerika na ako.
Nakakaawa naman po kung hindi na makuha.
Sabi niya.
Baka makuha yung mga bangkay, ganun.
Hindi, pwede pa pera. Kaya na, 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 na ako to, baka mamaya, tirahin ako dun sa para baka may ko ng ano. Yung eh, hindi ko na kaya, di ba? Pagpas pa ako sa one two binabayaran ko dati, one two ko dati. One two, one one, ang ano ko lang, sabi ko, ano lang. Dalawang linya doon, hindi na nilabas.
Kape po tayo, black coffee. <laughs>
May nasa na rice cooker.
Black coffee po, kape tayo. Kape, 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 malamig. Malamig po kasi dito pag ano, ganitong naulan.
Ano, ten daw, nine hundred.
Kape.
Ginamit sa akin
Black coffee.
eh, hindi na ginagamit yung speaker.
Oh, mainit.
Kasi bihira rin manood dahil problema ng cellphone lang yung ako, ako lang manonood ng speaker.
<laughs> Mainit siya, napakainit. Ah.
Ginawa ko, binenta ko speaker. Rice cooker. Wala na.
Napakainit siya. Ah, kanina mayroon nang nagpa-blood sugar, B P.
Kaya.
Ngayon naghihintay na naman ako. <laughs>
Hindi pa nakakabit. Diba?
Kape, kape, kape.
Babayaran ko yung magkakabit ng yan. Bago ito nga, oh, ayaw na ito. Ito bago. Bago. Meron na silang contact.
Kahapon pa na ang panahon na to. Basta, basta panahon ng October, November, December. Ah, mangilan-ngilan na nga ang bagyo pero malakas siya.
Pero nung nagkakabit siya, nagkaroon sa kanila eh. Si Edward, Spider-Man. Kaya lang, nung huli, ayaw naman mag-dahil.
Mamaya pa ako mag ano ng ano.
Sabi ko lang, daan lang natin, pero natin, babae ko.
<laughs> Mamaya pa.
Kaya, nagano lang yun, lugar na lugar rito.
Na yero, nakita, natanggal. Kinabukasan, kinabit na ni Edward. Eh, na, alam na ng oh, sakto ba naman, kinatak, hindi lang. Tapos, sabi ko, may pag ganyan, mabibigyan. Dalang, hindi na mga. Ayos na. Yun na. Papanik. Wala na pong mali. Ito na. Gagawin na dalawang libo, ayaw ko. Tatlong libo. Ayaw na ito. One five binibili niya ito eh.
Bye-bye. Please subscribe, likes, and share.
Dalawang libo, tatlong libo, ayaw na ito.
Ah, thank you po sa mga silent, ah, silent, ah, viewers na nanonood po. Maraming salamat po sa inyo dyan.
Ay, malaki yung
Ingat po kayo, lalo na po ngayon na malakas ang ulan.
Pag yung bahay niya, nandun nakabang.
<laughs> Kailangan din ho na pag huwag po kayong, ah, lalabas ng bahay na walang payong.
May ano yung umuwi. May nauuli, Choco, nandun ang Choco.
Dapat magdala kayo ng payong kahit saan kayo pumunta.
Nababang sila. Nauli Choco, may Choco sila. Nauli ng Choco.
Oo, totoo po yun. Sa akin nangyari po yun na nung two thousand, back to, to back, uh, year two thousand thirteen yun.
Dalawa lang mawala ng tindahan nila. Oo. Pero ano nila? Sabi ko,
Yan po ako nagkasakit ng grabe.
na ano lang, ano,
Pero hindi ho ako na ospital. Nasa ano po ako sa, sa bahay lang.
na ano lang.
Doon na lang po ako ginamot.
Diba?
Binigyan lang po ako ng ano, mga, mga antibiotic para sa, sa ubo, ganon.
Lang.
Tatlong buwan po ako naggamot.
Oo.
Buti na lang.
Malala.
Ah, may tumulong din. <laughs> Salamat sa mga tumulong sa akin.
Ano, ano?
Yung mga kagaya po ng mga wala po, walang-wala, pwede nating tulungan sila.
Thank you.
Maski kunti lang ang itutulong natin sa kanila, pag naipon yun, malaki.
Sabi nila.
Basta meron po silang ano, mga GCash. Na, kung may GCash po kayo, ilagay nyo lang dyan. Ah, tulong-tulong naman po. Hindi naman po sa kalakihan. Kundi yung kunti-kunting uh, tulong, lalaki po yun para sa maitulong natin po sa walang-wala. Yun lang po ang gusto kong mangyari po na tulong-tulong lang, lalo na nakaramihan din po sa mga vlogger ko, hindi naman po mayayaman. Kagaya ko, hindi naman ho ako mayaman. Ah, ano lang po ako, mahirap. Ako po yung pinakamahirap na vlogger. <laughs> Si M D T Vlogs, ako yung poorest vlogger. <laughs> Among the poorest vlogger. Kung sa tulong ko kahit papano, tulong-tulong po tayo. Lalo na sa mga, yun nga, inuulit ko po sa inyo, yung mga vloggers na walang-wala din, pwede nating tulungan sila. Lalo na pag makikita mo yung kalagayan ng mga, lalo na sa mga paligid nila, sa environment. Opo, mahirap po yung ganoon. Ano ba na?
Kaya maraming maraming salamat po sa mga tumutulong sa mga uh, mahihirap na vlogger. Gin, uh, yung mga mayayaman na vloggers na ginamit po sila ng Panginoon para po makarating po sa mga liblib na pook. Ayan po. Shout out ko lang po si ano si Marcos T V. Yun po yung sinusubaybayan ko po na tumutulong po sa mga sa mga liblib na lugar. Sa parte po ng ano yun, Bisaya. Uh, marami na siyang natulungan, lalo na po yung mga bata. Saka ho si ano si uh, saka si ano si Kuya Tekram, Tekram. Yun, si Tekram po, marami na siyang natulungan. Shout out po sa inyong uh, malalaking ano, malalaking uh, uh, vlogger po diyan, si Tekram, si Marcos, ah.
Check nga ako, te. B P tsaka sugar.
Sige po. Kape tayo, madam. Ay.
Madam, magkano? Ay, hindi.
Ah, singkwenta lang, madam, pati B P at saka sugar. Mura lang, madam. Kasi pag pag itinaasan ko po, naku, wala nang magpapa-B P blood sugar sa akin. <clears throat> Saka bago na din ho yung mga ginagamit ko, madam. <laughs>
Dito lang naman ako lagi nagkakape pag namamalengke ako.
Yes, madam. Mm. Ma'am, ito oh. Di masakit ano, madam? Hindi kagaya yung isa. Saan na ba yun? Ah, sige. Uy, normal, madam.
Salamat.
ninety-one. Ayan, oh.
Talagang wala pa akong kain.
Sugar po niya na.
Anong oras na ba?
Anong oras na, te?
Oras? Anong oras mo na yan, bro? Ah, ah?
Alas dose pa ako.
eight twenty? O, maaga pa, ma'am. eight twenty pa pala.
Hindi, tinignan ko yung fasting ko eh.
Ah.
Baka over fasting pa siya.
Oo, pag na-overfasting ka na, hindi naman kita i-issue sugar. Kasi ang fasting talaga man, ma'am, eight to ten, eight, ten to twelve hours.
So, alas dose ako huling kumain.
Mm.
Eh, alas otso. Hindi na kumain.
Oo. Ganyan po, ma'am.
Salamat. Hindi kasi namin lagi yung ano, diabetes.
Oo, hindi naman na nakukuha sa lahi ngayon, madam.
Oo nga, sa kinakain kasi na.
Na, no, sa kinakain natin, ma'am. Lalo na yung mga fast food, di ba? Dapat kung uh, yung mga may ano, may mga mataas na ng blood sugar, kailangan ano, reduce na sila ng kanilang pagkain, lalo na yung kanin sa gabi, mga patatas, yan. Kape, soft drinks. B P mo, ma'am, one twenty over eighty, normal din. Uy, galing, madam, ah.
One two.
Yes, ma'am, one twenty over eighty, tapos ang sugar mo is ninety-one.
Thank you po.
Ma'am, thank you.
Thank you, thank you.
Salamat po. Ayun po, ang ano ko po, yung uh, pang ilang ano ko na po yun, pang lima na blood sugar. Bari, ano naman po, nag-iipon na naman ako ng pambili ng kailangan din po bahay. Kaya din po na naghahanap buhay po tayo para din po sa para din po sa mga uh, pambili po ng kailangan natin araw-araw, mga sabon, yan. Uh, kunti lang po ang ano ang kinikita ko po doon, pero kahit papaano uh, nakakabili din po ako ng ano, lalo na yung gamot ko araw-araw, saka mga kailangan natin araw-araw, mga sabon, yun. Most, <laughs> mostly po yun, mga ano po yun, mga ginagamit natin araw-araw, sabon, sabon pa, shampoo, yan. <laughs> Ang budget natin kasama na ang gamot. Kape po tayo. Kape po tayo. Kape po tayo dito, kape po tayo. Bye-bye po. Thank you sa mga sa mga silent so, uh, viewers, subscribers. Salamat po. See you my next video. Kape, kape, kape.